Hello mga kapatid! Kapapasok lang ng mga balita, no? <clears throat> Excuse me po. Magandang hapon sa inyong lahat. <clears throat> Ah, makikita po sa eksklusibong news ng G M A Integrated News ang kalbaryong dinanas ng ating mga Philippine Navy sa pinakahuling pambobomba ng mga China, no? Ng tubig sa kanilang barko, no? Sa malapitang kuha mula sa loob, makikita kung paano winasak ng tubig ang barko ng ikinasugat ng ating uh, mga Navy, no? Ah, ang masasabi ko po dito, mga kapatid, nasaan ang mga hayop na matatapang sa kapwa Pilipino? Nasaan si Bato? Nasaan si Panelo? Nasaan si Quiboloy? Nasaan si Duterte? Nasaan ang mga hudas na yan? Nasaan niyang si Butanding? Nasaan sila? Bakit hindi nila maipagtanggol ang ating sariling mga tao o mga Navy o karagatan sa kamay ng mamapinsalang Chinese na ito? Alam niyo mga kapatid, nakakagigil, nakakabwisit, no? Kasi yung mga klaseng ganito ni na, ni na uh, Bato de la Rosa, ni na Duterte, ikaw Sara Duterte, Vice President ka na, saan ka? Ba't hindi mo maipagtanggol sa China ang Pilipinas? No? Bakit hindi mo magawa na ipaglaban ang mga Navy ng Pilipinas? Dahil dyan, sa inyong ginagawang yan, pananahimik sa ginagawa ng mga taga-China, nasusuklam kami sa inyo. Nasusuklam kami sa mga kapabayaan ninyo, sa mga kahayupan na ginagawa nyo sa kapwa Pilipino pero hindi nyo magawa sa mga Intsik. Kayo, wala kayong kakwenta-kwenta. Ikaw, Bato de la Rosa, ang yabang-yabang mo. Ikaw, Robin Padilla, ang yabang-yabang mo. Ikaw, Sara Duterte, ang yabang-yabang mo. Bakit hindi nyo maipagtanggol ang mga Philippine Navy dyan sa mga hinayupak ng mga alipores ng mga kaibigan nyo China? Anong ginagawa ninyo? Titingnan nyo na lang? Tititigan nyo na lang? Panonoorin nyo na lang sa balita kung gaano kahayop ang ginagawa ng mga yan sa bansa natin, sa mga katulad nating Pilipino? Ano, Sara? Sara!
Yung tapang mo, gamitin mo sa ibang lahi na nang aapi sa kapwa mo Pilipino. Sara Duterte, kagagawa ng tatay mo to. Ikaw dapat ang magpakita ng malasakit. Kung hindi mo makita kay Marcos, ikaw na vice presidente, ikaw dapat ang gumawa nito. No? Ha? At ikaw, Robin Padilla, ikaw, Villar, kayo, kayo na akala nyo'y ang gagaling ninyo, ang tatapang nyo. Putang ina, dun nyo gamitin ang tapang nyo. Hayun, hayun, ang mga Philippine Navy natin nasugatan. Ang barko nila winasak. Nasaan kayo, ha? Nasaan kayo? Na, nababagay ba sa inyo mga tungkulin ninyo sa gobyerno? Hindi. Kung hindi nyo kaya, hindi nyo magampanan ng tama ang inyong mga obligasyon, lumayas kayo sa mga upuan ninyo. No? Dapat yung teritoryo nyo ang inyong binabantayan. Dapat yung mga tao nyo ang pinagmamalasakitan ninyo. Dapat itong bansang ito ay minamahal nyo, ipinaglalaban nyo, at dapat ang buong malasakit ninyo ay nandito. Sara Duterte, kung si Marcos man ay mahina sa pananaw nyong mga Duterte, kayo dapat, eh kayo ang malakas, eh di kayo ang lumaban sa China. Ba't hindi nyo magawa? Ikaw ba to? Ikaw, Robin? Ha? Nasaan kayong magkakaalyado? Ang galing nyo lang sa aming mga kapwa Pilipino. Sa amin nyo ginagamit yung inyong mga katapangan ko, no? Pagdating sa ibang nasyon, takot na takot kayo. Bakit? Dahil pati ba kayo minamaliit nyo ang bansa? Pati kayo, ini-small-small nyo lang ang kakayahan ng mga Pilipino? Tang ina, kayo ang numero unong duwag, hindi kami. Pero, tang ina, pananagutan nyo ang Pilipinas, pananagutan nyo ang mga Pilipino, pananagutan nyo lahat ng kawawaang dinadanas ng bansang ito sapagkat kayo ang lumakas ang loob na umupo sa gobyerno. Kung wala kayo sa gobyerno, hindi namin kayo paghahanapan. Dahil kayo ang nagpresenta sa sarili nyo na hawakan ng bansa, dapat ipakita nyo na karapat dapat kayo. No? Makapal ang mga mukha nyo. Hindi nyo pala kaya ipagtanggol ang bayan. Uupo-upo kayo dyan. Si Marcos pala mahinang leader. Bakit hindi mo gamitin ang lakas mo, Duterte? Bakit hindi mo gamitin ang pagka-vice presidente mo? Ano pang silbi ng pagka-president, pagka-vice president mo kung di mo kayang Ipagtanggol ang hindi kayang gawin ng presidente mo. Ha? Hindi ba trabaho ng vice president na gawin ang hindi kayang gawin ng presidente? Anong ginagawa mo? Magaling lang kayo magtanggol sa mga katulad ni Teves, ni Bantag, ni Quiboloy. Pero putang ina, bansa na ang usapan dito. Kayo'y mga walang silbi. Kaya dapat lumayas kayo sa pwesto nyo. Okay?